Hey, oh, hey, mga katigs. Magla last ten minutes break na tayo. Ito yung kakainin ko. Ah, ham, chicken ham, oh, uh, turkey yata yan. Tapos dalawang klaseng uh, cheese ang linagay ko. Pinainit ko ng konti. Dalawang klaseng cheese. At saka yung bagels, nilagyan ko ng mayonnaise. Kaya ngayon, pagpatupatungin na natin para makita na. Makita na yung kalalabasan. Ayun. Ipatong-patong na ganyan. Patong-patong. Tapos ipatong natin yan. Pero itong, itong bagels, linagay ko sa microwave yan. Kaya ma-, ma-, mainit at saka medyo crunchy. Ayan. Ito. Ito na yung kakainin ko. Ayun, may ano, may, may mayonnaise na nakalabas. Ayan. Ito yung aking merienda. Ayan. Lalagyan ko pa lang sana ng mga ano, mga ano doon, kaya lang dahon-dahon, kaya lang wag na. At aking ano pa, panulak ay mocha na may bislak. Ito. May bislak na panghalo. Okidoki mga katigs. Kainan na. Ayan. Kainan na.